Nasita at ang mga lumabag.
Sa ating pong mga nahuli, Kuya Boy, ay hindi na po bababa sa dalawampu yung ating natikitan. Ah, meron po tayong walong jeep ah, na natikitan dahil po doon sa kanilang mga depektibong mga parte ng kanilang mga sasakyan. At yun nga pong isa kanina ay ah, walang valid driver's license. At yun naman pong iba ay yung mga substandard ng helmet ng mga rider na dumadaan.
May barangay opisyal.
Ah, mer meron po tayo natikitang isang ah, kagawad ng barangay at ah, kahit naman po magpakilala siyang kagawad ay tutuluyan pa rin naman po natin dahil ta- ah, kami nga pong nasa gobyerno ang dapat na nangunguna na sumunod sa batas. At kinakailangan no, na maipatupad natin ito ng tama. Kahit ito sinasabi na nagpapakilala ng taga-gobyerno, tutuluyan pa rin ho natin. Ho. Kasi ko kaagad yung gulong sa harap eh.
Eh, huli kayo dapat. Hindi sa biyahe. Lisensya na lang po.
Nasaan yung ticket ng Lipa? Kung nahuli kayo ng Lipa, dapat ka. Nasaan yung ticket ng Lipa? Tamang ticket. Pinotocopy lang, iniscan lang. Tapos, nahuli daw siya sa Lipa. O ngayon, nasa kuya yung ticket ng Lipa.
Wala, may lisensya po. May lisensya?
Be-verify po natin kung meron talaga. Kasi sinabi niya, nahuli daw siya sa Lipa, Batangas. Ang problema, ina- hinihingi ko yung ticket ng uh, enforcer galing sa Lipa.
Di ba? Oo.
Wala rin naman maipakita. Kuya, marami tayong nakita. Gaya ho nito, unang-una, pudpud yung gulong.
Oo.
Pangalawa, yun yung driver's license nitong ating kaibigan driver ay expired na, twenty twenty-two pa, at wala ho siyang dala. Dahil ang sinasabi ho niya, nahuli daw po siya sa Lipa noong twenty twenty-one, hindi na niya natubos.
May dala, may pinakita sa ticket.
Ah, wala po. Ang pinakikita po niya, ito pong pagpuproseso niya nung kanyang mga papeles para makuha daw yung lisensya niya. Ang problema, dahil nga daw po inabot ng sixteen thousand yung kanyang violation sa Lipa noong twenty twenty-one, hindi pa raw niya natutubos.
Mm. Mm.
Ah, inabot na ng ilang taon, lumagpas na tatlong taon, hindi pa rin niya nakuha yung, yung kanyang lisensya. At napansin natin, wala rin pong plaka sa likod yung uh, sasakyan.
Plaka.
Kaya ito si Kuya, Ipapatanggal ho natin, bukod doon sa titikitan siya ngayon, tatanggal natin yung plaka ng uh, kanyang sasakyan, considered as technical impound po yun. Yung sasakyan, after twenty-four hours, hindi na po ito po pwedeng tumakbo sa pampublikong kalsada.
Ah.
Kailangan po ay ayusin na rin ng operator yung uh, violation. Uh, dahil pinapayagan po niya na mag magmaneho ang isang uh, driver na wala naman pong kaukulang lisensya.
Hmm. Mm.
Sir, yung multa nitong driver.
Ang sinasabi po ni Kuya, umabot daw po ng sixteen thousand dahil nga daw yung unang violation niya ay yung pudpud na gulong. Tapos uh, nakarga din daw po sa kanya yung pagiging unregistered nung uh, minaneho niyang sasakyan noon sa Lipa.
Mm.
Mm.
Kaya lumaki.
Pero sir, di ba pinapasada lang niya yon? Bakit nasa driver po yung parang lumalabas sa parusa?
Ang ano po kasi niya sir, uh, kinakailangan po kasi masiguro rin ng driver, obligasyon ng driver na i-check kung yung bang kanyang imamanehong sasakyan ay maayos ang dokumento.
Hmm.
Kaya po kasama po siya doon sa violation na yun.
Mm. So, ibig sabihin, trabaho na dapat gawin.
Opo, obligasyon po ng isang driver na bago po umalis ng kanilang garahe, masiguro yung uh, kondisyon ng kanyang sasakyan na nasa maayos na kondisyon. Pangalawa, yung pong mga dokumento. Kinakailangan po ay masiguro niya na tamang dokumento po yung kanya-kanya, kanyang dala-dala sa kanyang pagbiyahe.
Sa ngayon, sir, ano po yung magiging pananagutan naman ng operator? Lalo't ito, pudpud na naman yung gulong, tapos may pinagmaneho siyang driver na walang lisensya.
Yung uh, sasakyan po ay subject for uh, actual inspection na ito sa L T O dahil po doon sa putput na gulong. Uh, kinakailangan pong dalhin ito ng operator doon sa L T O Central Office para ipa-inspeksyon yung kanyang sasakyan. Kung ito po ay makitaan pa ng L T O ng iba pang violation sa kanilang gagawing inspection, ay ikakarga din po yun doon naman sa operator.
Ah.
So may possibility po bukod doon sa i-alarma natin ngayon dahil doon sa technical impound yung kanyang sasakyan, kung meron po makita pang ibang paglabag ay idadagdag po yun doon naman sa operator.
Okay. Thank you.
Na bumabagsak sa roadworthiness inspection ay ipapa-actual inspection na natin sa L T O. Kasi oh, ang nakakapagtaka dito, Kuya Boy, Boss Manny, taon-taon nire-rehistro ang sasakyan, di ba?
Hmm. Ah, ah.
Paano lumusot?
Ayun. Paano lumusot sa L T O?
Hindi ko rin po masagot eh.
<laughs>
Opo. Kaya ang gagawin po natin ay ipapa-actual ulit natin ng inspection.
Inspection.
Opo. Dadaan siya doon sa tamang proseso.
Walang driver's license.
Mga violation niya.
Ah, unang violation po na nakita natin ay pudpud ang gulong sa unahan. Pangalawa po ay wala pong uh, driver's license na dala yung uh, nagmamaneho. At yung ikatlo po ay walang plaka na nakakabit sa likuran.
Ang gulong, ang multa po niyan,
Ang multa po nun, uh, yung, yung, yung kanyang ano, yung violation niya doon, pag uh, defective parts and accessories, nasa five thousand po yun.
ah,
Kaya lang, sabi po niya, nahuli din daw siya doon sa Batangas noon dahil yung gamit niyang sasakyan ay hindi nakarehistro. Kaya ang, re- ang registered motor vehicle po ay ten thousand ang multa.
o, fifteen na yun.
Kaya pumatong po doon. Hindi ko lang po alam kung ano pa po yung ibang nakitang violation, bakit umabot ng sixteen mil yung kanyang babayaran doon.
Uh, ginagawa niyo nga inspection sa mga sa mga papaserong jeep na alam natin luma na at uh, pudpud pang gulong.
Opo. Dito, Kuya Boy, yung kaya natin halos inaraw-araw itong roadworthiness inspection natin sapagkat nakita nga natin doon sa mga nagdaang inspection na ginawa natin sa iba-ibang lugar dito sa Metro Manila, yung numero po ng mga nahuhuli natin na bumabagsak sa roadworthiness inspection, hindi po bumababa. Napapansin natin dumadami pa. Kaya ang ginawa po natin, uh, base na rin po sa instruction sa amin at uh, guidance ni Secretary Vince Dizon at ni ASEC Tracker Lim, ay uh, regular pong gawin ito. Halos araw-arawin na po ito para po masiguro natin na nasa ligtas na uh, kondisyon yung ating mga kababayang pasahero. Uh, napakahirap po kasi nito kung halimbawa na wag naman ay may nangyari pong disgrasya sa daan. Makikita po natin na ganito po ang kondisyon ng ating mga pampublikong sasakyan. Kaya antayin pa po ba natin may mangyari saka tayo magsisisihan? Di hanggat maagapan po natin na mas maaga, agapan na po natin at paalalahanan na po natin yung mga driver, konduktor at mga operator ng mga pampublikong sasakyan.
Okay, thank you po.
Kaya kasama na rin yung mga mobile natin sa
Hindi na pwede mag-drive to si uh, Manong uh, Chuper.
Opo.
Ah,
Yung pong kanyang uh, binigay nating ticket sa kanya, hindi na po yung magsisilbing temporary driver's license sapagkat meron na po siyang naunang huli pa dati na hindi na niya inasikaso. So yung pong uh, validity ng kanyang driver's license na ibinigay po natin ngayon ay magagamit lang po niya para maihatid lang sa garahe yung kanyang pinapasadang jeep. Pagkatapos po nun, hindi na po niya po pwedeng gamitin. Uh, binigay nating ticket sa kanya, hindi na po yung magsisilbing temporary driver's license sapagkat meron na po siyang naunang huli pa dati na hindi na niya inasikaso. So yung pong uh, validity ng kanyang driver's license na ibinigay po natin ngayon ay magagamit lang po niya para maihatid lang sa garahe yung kanyang pinapasadang jeep. Pagkatapos po nun, hindi na po niya po pwedeng gamitin.
Wala pong handbrake. Kailangan ilaw. Lahat po ang ilaw. Light. Ito yung ano, pababa.
Ah, nakailang ah, huli na. Pe, pwede ba ma-revoke yung kanilang lisensya?
Ah, kapag Kuya Boy naubos na yung kanilang demerit points, sa bawat huli na ma- mangyayari doon sa ating driver ah, at pumapasok yung kanyang violation sa system ng L T O, may corresponding points po yan. So yung forty points natin, nababawasan po yun. Hanggang sa maubos na maubos, pag naubos na, automatic i-revoke na po yan for two years. At ah, ah, after ng dalawang taon na ah, makakuha uli siya ng lisensya, babalik po yung ah, driver sa student permit. Totally burado ang record niya.